Isa ang ganitong uri ng ulam ang mga paborito kong kainin at papakin. Bukod sa masarap, pero hindi ganun kadaling lutuin kasi nga sa paglilinis pa lang eh maproseso na talaga. Kaya naman tara, umpisahan na natin. So bali dito meron nga akong tatlong kilo ng isaw ng baboy. So eto masarap mga manay, ginagawang chicharon o kadalasan ay luto sa adobong tuyot o yung nagmamantika. Maproseso nga lang talaga itong lutuin kasi ang una mong gagawin ay kailangan mo itong lamasin sa asin at idaan sa tubig kung saan matatanggal yung mga dumi-dumi nito sa loob. Lamasin din sa suka para matanggal yung anggo. Then pagkatapos no ng ating mga ginawa na yun na sinabi ko, ay kumuha ng isang malinis na paglulutuan, ilagay yung mga isaw na ating nalinisan. Maglalagay tayo ng mga aromatic para matanggal yung anggo niya, yung ating tanglad, ating bawang, sibuyas at asin. Then dito, pag nalagay na yung mga aromatic, susundan na rin natin ang paglalagay ng tubig. Papakuluan natin to hanggang sa lumambot yung isaw natin at kailangan katamtaman lang din ang apoy. At dito nga habang nakasalang yung ating pinapalambot na isaw ng baboy ay sinasabayan ko na rin ang paghahanda ng mga kailangan kong sahog sa ating pagluluto. Gaya ng maraming maraming bawang. Kasi kapag nag-aadobo ako mga manay, masarap po talaga sa adobo kapag maraming bawang. Susundan na rin natin ang paghihiwa ng ating sibuyas. Sa totoo lang, ang pagluluto ng adobo mga manay ay iba-iba po talaga ang diskarte. Merong gusto nila sa adobo yung masabaw, or meron naman gusto maraming maraming uh, sili, maanghang. Meron naman gusto mas masuka, at meron naman is adobo talaga sa pagmamantika. At dito nga luto na or malambot na rin yung ating isaw ng baboy. So hindi pa natatapos yung trabaho natin dyan. Pero hindi ko alam kung ako lang yung ganito mga manay ha. Kasi kapag hinahango ko na, mas maganda pala na huhugasan ulit natin to. Para sa akin parang natatanggal pa talaga yung mga dumi-dumi na dumidikit doon sa isaw natin. Kasi kung manok lang to or baboy, hindi na natin kailangan tong hugasan. Pero dito talaga para sa akin mas the best kung huhugasan natin. Pero again ha, disclaimer lamang po. Ito lang po yung para sa akin. Pagkatapos kong malinisan, hugasan yung isaw, ay atin na tong hihiwain or ikakat sa nais nating laki. Pwede nyo pa yan mas liitan or pwede nyo pa yan na mas lakihan. At hindi ko rin pala nabanggit, no? Isa rin sa masarap na luto sa ganito is yung adobo sa gata. Ang sarap nun mga manay kasi yung nag, ano siya, nagmamantika or naglalangis na sa gata yung pagka-adobo niya. Tapos merong luyang dilaw. Naku po, tas maanghang. Panigurado talagang mapaparami ka ng kain. So eto nga palang niluluto ko, bali dito sa bahay mga manay, kung hindi pang stock, kadalasan merong mga bisita sa bahay o hindi kaya pa-order. Pero kapag pa-order, marami po talaga yung niluluto ko. May nag-comment din nga pala nito dati sa ginawa ko nga adobo na isaw ng baboy, na dapat daw hindi na daw tinatanggal yung dumi sa loob kasi hindi naman daw yun mapait.
Pero para sa akin mga manay, disclaimer lang po ah, para sa akin kasi marumi yun, kaya tinatanggal ko. Pero kung tingin nyo sa inyo hindi, di go dun po, wag nyo linisan. So dito nakapagsalang na ako ng ating paglulutuan, nakapagpainit na rin ako ng ating mantika, then isasangkutsa ko tong isaw. So wala pa dyang bawang, wala pa dyang sibuyas. So ang gagawin natin is parang ipapry natin siya or isi-sear natin siya para matanggal din yung anggo niya kasi may amoy ito eh. 'Di ba? Kasi nga ano yan mga manay, bituka, no? So kapag ganito na yung nagiging itsura niya, para na siyang nagtututong-tutong. So pwede na natin yan munang igilid. Tapos magigisa na tayo dyan ng maraming maraming bawang. So damihan niyo yung bawang mga manay kasi masarap po talaga dito kapag maraming bawang. Nakakadagdag siya ng sarap sa adobo. Sangkutsahin lang natin ng maigi, then susundan na rin natin dito ng paglalagay ng sibuyas na pula. Pwede rin naman kayong gumamit ng puti kung yun ang uh, gusto nyo. Pero pag mga ganito, maganda po talaga yung pulang sibuyas kasi matapang yung aroma ng sibuyas na puti. Sa pagluluto nito mga manay, kapag nagawa nyo na yung mga sinabi ko, yung pagpapalambot ng isaw, yung paghugas, so doon tapos na tayo. Madali na lang tong lutuin kasi malambot naman na tong isaw natin. So hindi na natin to kailangan pang uh, lutuin pa ng matagal kapag napalambot na dun mismo pa lang sa pagpapakulo mula nung umpisa. Pagkatapos natin masangkutsa, maglalagay ako rito ng oyster sauce or pwede kayong gumamit ng mga pampalasa na tingin nyo mas magpapasarap dun sa adobo ninyo. At dito nga, susundan ko na rin ang paglalagay ng light soy sauce. Ito yung ginagamit ko sa pag-aadobo mga manay. Medyo may kamahalan siya pero para sa akin, kakaiba kasi yung lasa na binibigay niya. Lalo na napakasarap nito sa mga pansit gisado, chop suey, basta ganon. So, yun nga lang mga manay talaga, kapag gusto mo ng mas masarap, eh, quality po talagang soy sauce yung gamitin natin. Pero kayo naman yung masusunod, kung ano lang yung meron dyan sa kusina, pwede na yon. Nasa pagluluto naman yan kung paano nyo papasarapin eh. So, pagkatapos ko makapaglagay ng light soy sauce, sasangkutsahin natin yan ng maigi para naman kumapit-kapit yung kanyang aroma talaga namang, oh, nako, dito pa lang eh, talagang nakakagutom na. Ipapakita ko nga pala sa inyo yung ginagamit ko na light soy sauce mga manay. Ganito yung brand ha. Hindi po ito sponsored mga manay. Pero napakita ko naman na to sa inyo noon pa. Ginagamit ko to sa pagmamarinade ng mga karne. The best po talaga to. Nasa kulang two hundred pesos yata yung ganon. Or nasa two hundred plus basta ganon. So naglagay din ako ng M S G. Yun ay optional. Pampalasa po yun. Pwede kayong gumamit ng mga pampalasa na nais ninyo. Naglagay din ako ng laurel. At dito, maglalagay din ako ng Sprite. So, itong Sprite mga manay, bali three hundred fifty milliliters tong nilagay ko. So, ito na yung magbibigay tamis dun sa adobo natin. Hindi na rin ako rito nag-add ng tubig kasi yung isaw natin ay malambot naman na. So, ang kailangan natin dito is paigahin hanggang sa magmantika at tuluyan ng maluto yung ating adobo. Makalipas ang ilang minuto, ayan, hahalu-haluin po natin ng ganyan. So, kung makikita nyo, meron pa siyang uh, Uh, sarsa, no? So, ang kailangan natin dyan is maiga pa yan ng tuluyan hanggang sa magmantika siya.
Then kapag ganun na, maglalagay tayo dito ng maraming siling labuyo. Dagdagan nyo pa kung kulang. Then yung panglas natin, naglagay ako rito ng suka para naman talagang may palo ng asim. Kasi nga hindi daw kumpleto ang adobo kapag walang suka. At papaigahin natin hanggang sa magmantika gaya nito. So dito nga lang mga manay, ayan, naalala ko na hindi ko nalagyan niya ng pamintang durog dahil naubusan ako at yung inutusan ko, nakalimutan na rin kung anong pinabibili ko. Kaya ang ending, parehas kami nagkalimutan. Pero ang resulta, masarap pa rin naman kasi may palo ng anghang mula dun sa labuyo na aking nilagay. Yan mga manay, talaga naman pang-ulam, pampapakan, at pwedeng-pwedeng pampulutan talaga. At dito nga gutom na gutom na ako dahil dito sa bahay mga manay, ako lang naman talaga lang ang magluluto rito. Kaya naman kapag nakapagluto na, ayan, syempre titikman na natin yan. At ako lang naman ngayon ang kakain para sa inyo. So mga manay, muli ako po ang inyong madiskarteng nanay, the best tong adobong isaw ng baboy. At sana po'y matry ninyo. Panalo tong pampapak, panalong nagkakamay kapag kumakain. Solid! Isang kagat mo lang mapaparami ka na ng kain.
Tapos sasabayan mo pa ng labuyo kapag kumain ka, the best.
At ayun nga mga manay, hanggang dito na lamang po. Muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. At sa mga naghahanap ng recipe na pwede nyong panghanap buhay, bisitahin nyo lamang po ang aking channel. Marami kayong matututunan. Mapa-dessert, bread, cake, kakanin, mga lutong ulam na pwede niyong pagkakitaan, pasok sa budget at madaling sundan. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. So ayun lang.